Eto po, sabi ni Gadon, hindi pa rin siya makamove on. Hindi naman daw kasi siya mag-aapila. Pero yun nga, pa-interview ng pa-interview. Sa isang interview ng isang T V channel, um, sabi doon, aantayin na nga lang daw niyang mamatay si uh, Justice Leonen. Okay? Saka daw siya mag-aapila. Siguro naman natatandaan natin na yun po ay, or lahat po ng mahistrado ay bumoto para siya ay madisbar. Hindi lang po si <laughs> Justice Leonen. Pero ang kanyang pinag-iinitan ay si Justice, etong isang uh, mahistrado na ito. Antindi, no? Ganyan po talaga yung mga pulangaw. Gagawa at gagawa ng paraan para kuno ay ma-justify yung kanilang mga kamalian. Wala ka na, Gadon. Okay? Meron pa pala. Anim na taon or less, isang limang taon sa pwesto mo. Sa ibinigay na pwesto mo. Ay, di ba may, may dadaan pa yan sa commission and appointment. So, titignan natin. Alright. Uh, una, yung interview na napanood ko po, talaga, parang sobrang negatibo para sa akin na yung mga T V stations na ganon, pati yung mga host ha, pati yung mga host ng programa, ay kaharap at ini-interview nila si Gadon. Paano nila naaatim? Diyos por santo. Okay, eto. Gadon insisted that the disbarment, disbarment is just a vengeance, paghihigante of Justice Leonen against me because I filed an impeachment case against him in twenty nineteen, and I also filed an impeachment case against Maria Lourdes Sereno, who was booted out of the Supreme Court. Okay, yung kay Leonen, wala namang nangyari. Hindi naman siya nagtagumpay, si Gadon. Siguro, hindi natin makikitang ito ay paghihigante dahil una, lahat nga po ng mahistrado ay bumoto para siya ay madisbar. At pangalawa, malayo ang agwat. Okay, mataas ang level ng isang Justice Leonen. So hindi, sa tingin ko, wala or wala sa isip niya yung paghihigante. Okay? Yung nangyaring pagka-disbar, yun po ay nararapat lang sa isang Larry Gadon. Hindi yun paghihigante. Pag meron tayo kasi mga ginawang bagay, kabulastugan, na alam nating may kaparusahan, at pag naparusahan na tayo, maninisi ng iba. Nako po naman, Duterteng Duterte ang style. 'Diba? Sabi niya, inaantay niya daw mamatay. Sabi naman ng mga netizens, paano kung mauna ka? E di hindi ka na makakaapila. Good luck.